Or anong gagawin nyo pag dyan uutang sa tindahan nyo pero sa ibang tindahan bibili? Ano kayang magiging reaction nyo, no? Ano kayang magiging decision nyo, no? Paki-comment nga, no? <laughs> Paki-comment naman para, para ako or yung mga iba nating kasama na sari-sari store business owner ay mm, magkaroon ng sila ng kunting ideya. Ano bang dapat natin gawin sa mga tao na ganito? Uutang sa ating tindahan pero sa iba bibili. <laughs> Kaibigan, magandang gabi sa ating lahat. Good evening everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. And so magandang gabi po sa ating lahat, no, dear friends. So for today's video, kaibigan, pag-usapan po natin yung napakahalagang bagay, no? Yung nakita niyo sa aking thumbnail, yes po, about utang yung ating pag-usapan. About sa pagpapautang dito sa ating tindahan. So, whether we like it or not po, no? Hindi talaga mawawala sa isang tindahan or kahit siguro anong negosyo, no? Hindi mawawala yung utang. Lalo na sa atin, no, na maliliit, no, mga tindahan, mga sari-sari store na maliliit. Ayan, katulad kay Ate J B, hindi talaga maiiwasan natin na may uh, uutang sa ating tindahan. Wala namang problema yon. Palagi ko nang sinasabi, no, na okay lang magpautang sa ating tindahan basta ba't magaling, maganda magbayad ang taong umuutang sa atin. Pero mga kaibigan, may mga pagkakataon talaga, no? May mga tao talaga, no? Maraming beses ko na po itong nabasa ha, sa Facebook pages na aking pinupuntahan. May nagsasabi na nagagalit sila dahil yung iba umuutang sa kanilang tindahan pero doon sa ibang tindahan bumibili. Ayun, nag-comment po ako noon, no? Matagal na, ilang buwan na rin, na okay lang yun. Karapatan naman nila na kung saan sila gustong bumili, doon sila bumili, wala naman tayong magagawa. Basta magaling lang sila magbayad ng utang, no? <laughs> Ayan. Pero kaibigan, no, sometimes, ayan, ito na, no? <laughs> Let's talk about it, no? Personally talaga. Ngayon po talagang, no, naintindihan ko na ngayon yung ibang mga kapwa ko sari-sari store business, business owners kung bakit nagagalit sila dahil sa utang, no, na sa mga taong ito. But before natin ito pag-usapan, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please po, don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon, back to our main topic, kaibigan, tungkol sa utang. Ako kasi, hindi ako nakikialam sa mga tao, no, sa mga kapitbahay ko, sa mga customers ko, kung saan sila uh, bibili, no? Kaya karapatan nila yun. Yung iba kasi magagalit. Maraming nagpo-post, kaibigan, no, sa, sa tindahan ko umuutang, pero sa ibang tindahan bumibili. Ako noon, kaibigan, hindi talaga ako nagagalit. Kahit gano'n, hindi ako nagagalit, kaibigan. Pero, Aminin na natin, no, nasaktan talaga si Ate J B. Kaya nga naisipan ko gumawa ng video ngayon kasi nga, nang, kaya naisipan kong uh, talakayin, no, <laughs> ang, ang topic na ito kasi kaibigan sa nangyari kay, uh, sa kay Ate J B this morning lang, no. So meron kasi umuutang dito sa aking tindahan, dear friends. Matagal na rin, no, uh, kapitbahay ko. And then, uh, sometimes dito siya bumibili, sometimes not. Okay lang kasi nga nagbabayad naman. But this, uh, recently lang kaibigan, no, mga almost one month na, no, hindi na talaga masyadong maganda magbayad. Parang nag-iba, no, ang timpla. Pero okay lang sa akin, nagpautang pa rin po ako. But then this morning, dear friend, gusto niyang uh, umutang, no, ng bigas. Sabi ko, hindi pa kasi bayad yung unang utang. So bayaran na muna, pa, tapos para makautang ulit. Ayun, ah, uh, <laughs> wala, hindi naman kumibo. At saka, ayan, uh, na, siguro umuwi. Ewan ko kung saan siya nagpunta. And then, not even one hour, walang isang oras kaibigan, nakita ko dala-dala yung bigas. Sa tantiya ko, apat or limang kilo. Ayan, doon siya sa ibang tindahan. And alam ko yung tindahan na yun, hindi po nagpapautang. Ayan, kasi kilala ko na po. Yung tindahan na pinuntahan niya, hindi nagpapautang. So, ibig sabihin, bumili po siya doon. Ibig sabihin, siguro, nagalit siya sa akin kasi hindi ko pinautang. Iwan ko, hindi ko alam, no, kung bakit, no, bumili. Or siguro dahil mas mura doon. Kasi yung bagong tindahan dito na nagtayo, kaibigan, mas mura po ang bigas niya ng dalawang pesos every kilo. So, kung ang kilo ng bigas ko ay forty-five, sa kanya forty-three. Yan, may bigas ako na sixty, sa kanya fifty-eight. So, mas mura siya ng dalawang pesos. Ang kilo ng bigas niya, may mura, mas mura po sa bigas ko. So, si, kaya doon bumili siya, no? So, hindi ko alam kung anong reason kung bakit doon siya bumili. Eh, dito siya umuutang. Siguro nagalit siya kasi this time, hindi ko siya pinautang kasi may balance pa. Or mas mura talaga doon. <laughs> Kaya doon siya bumili. Eh, mas malayo, no? Pero mas mura. I admit po, kaya nahulog yung shampoo. I admit po ko kaibigan, no, mas mura talaga doon ng dalawang pesos. Pero, again, hindi, sa totoo lang, hindi naman ako nagalit. Pero sumama yung loob ko. Sumama talaga ang loob ni Ate J B, no? Ang hirap maging tindera, ulan, init. Ayan, so pumupunta tayo sa pamilihang bayan, sa public market. Ayan, para lang makabili ng mga stocks, tapos pinapautang natin. Ayun, pag, pag hindi lang tayo nag-, nagpautang ng isang beses, hindi na bibili sa ating tindahan. Bang hirap. <laughs> Pero hindi ako nagagalit, pero I admit it, masama lang talaga ang loob ko. Kaya ito, Ito talaga ang naging desisyon ko na dito sa tindahan ko, hindi na ako basta-basta nagpapautang, no, kahit bigas. Kasi ako kaibigan, naawa ko. Pag bigas talaga, kahit ayaw ko magpautang, nagpapautang ako. Kasi bigas, importante po ang bigas. Kanina kaibigan, may umutang, no, may uutang ta sana sa tindahan ko. Ang sabi ko, hindi na muna ako magpapautang kasi maliit na lang talaga ang pera ko, yung aking kapital. Eh, wala akong marul. Dito, utang ng utang. Tapos kaunti lang bibilhin or hindi talaga bibili sa tindahan ko. Okay lang kung malaki yung puhunan ni Ate J B. Eh, ngayon, lumiit na yung puhunan ko sa tindahan kasi nga nag-open ako ng isang negosyo. So, ginamit ko pang invest sa isang business. So, maliit na lang talaga ang kapital ko sa tindahan kasi nga meron akong isang negosyo. Nahati na yung puhunan ko. Kaya ngayon, istrikto na ako sa pagpautang. Kayo ba kaibigan? Ano bang ginagawa niyo? Pag, or anong gagawin niyo pag dyan uutang sa tindahan niyo pero sa ibang tindahan bibili? Ano kayang magiging reaction niyo, no? Ano kayang magiging decision niyo, no? Paki-comment nga, no? <laughs> Paki-comment naman para, para ako or yung mga iba nating kasama na sarisaristore business owner ay magkaroon ng sila ng kunting ideya. Ano bang dapat natin gawin sa mga tao na ganito? Uutang sa ating tindahan pero sa iba bibili. <laughs> Pero after, after that incident this morning kaibigan, ha, hindi ko pa rin sasabihin na hindi na talaga ako magpapautang. Kasi ako kaibigan, sa twenty-three years ko po na pagtitinda, lagpas twenty years po ako nagpapautang. Ay, nahulog tuloy ang ballpen ni Ate J B. Kukunin ko lang ha. My goodness. So ito yung <laughs> ito yung listahan ko kaibigan, no? Ito ang living proof na si Ate J B ay nagpapautang. Actually, marami akong listahan kaibigan. Itong listahan na ito ay uh, ano to, kalahati, no? Kalahati sa taon. Ayan, so sa isang taon po kasi kaibigan, dalawa ang listahan natin ni Ate J B kasi mapupuno ito. So this is the first half. And then sa second half, bibili na naman akong listahan. So magpapautang pa rin ako kaibigan ko, pero magiging istrikto na talaga si Ate J B. Pag ayaw mong bumili sa tindahan ko, iwag ka na lang umutang dito. O di ba noon kasi kahit hindi, kahit sa iba bibili, pinapautang ko pa rin. Kasi nga, magaling naman magbayad. Pero kaibigan, siguro kahit magaling magbayad, pag hindi talaga bibili sa tindahan ko, hindi na lang ako magpapautang, no? Kanina talaga kaibigan, I admit, nasaktan talaga ako sa nangyari. Kitang, nakita ko kasi dala-dala niya. So, bumili siya sa ibang tindahan. Hindi sa tindahan ko, siguro kasi hindi ko pinautang or mas mura lang talaga doon. Ang sakit pala, no, pag ma-witness natin yung, yung kapitbahay natin na dito umuutang pero doon bumibili sa ibang tindahan, ang sakit pala. <laughs> So, kaibigan ha, hanggang dito na lamang, no, kasi uh, peak hours na po, no, marapit na seven A M, nagsidatingan na po yung ating mga customers. Thank you God, dito si Francis ngayon.
Uh, tinutulungan tayo sa pag-manage ng ating tindahan. Siya yung nagbabantay ng tindahan. Shout out kay Francis at ako ang nagbe-video. Ang thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi na natin tandaan, kaibigan, yung parati ko sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then, of course, we have God in our life. Kaya asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Ayan, thank you so much sa iyong pagmamahal kay Ate J B. Thank you so much. I love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat, claim it. Okay? Thank you so much. God bless.